Table number 77.
Oo! Natawag din! Gagaling ng kainan sa rooftop. Ano, nasa rooftop kami.
Hi guys, kakain na nga pala kami niyan. Diyan nga pala kami sa may Tanauan, sa may mall. Nasa may rooftop kami, tapos bababa kami niyan guys, yan. Kakain kami papunta doon sa may inasal, yan guys.
Ngilutan. Ha?
Guys, habang nagbibideo ako, may nakuha itong bata.
Ay, doon pala, doon. Doon pala, anak pala no. Kala ko nawawala. Yun. Yun na. Ha? Kaya nga. Lilipat na daw ako. Patranspo. <laughs> Puta, bawal eh. Gaya din eh. Patranspo naman. Ano? Inayos lang yung maper din.
47.
Ah, kawawa yung manok. <laughs>
Table number 41, 66, 47, 45.
Papalakpak na ako pag ako natawag yun eh. <laughs> Mamaya, ate muna tayo ng tawag. <laughs> Relax, relax. <laughs> Nagagalit ka eh. <laughs> Sa alas 12 nga, alas 12. Isang oras na eh. Gutom na mga bulate.
Okay, this.
Baka hindi ba? <laughs> Papalakpak ako pag tinawag. <laughs>
Table number 77.
Oo! Natawag din! Puta.